Ano nga ba ang naging wish ni Jason sa kanyang birthday?
Lips and funky beat, you better hold your head.
Nang tanungin ng kanyang anak si Jason Francisco kung ano ang wish niya para sa kanyang kaarawan, naaliw ang lahat kay Jason Francisco sa kanyang tugon. Sinurpresa ng mag-ina si Jason sa kanyang kaarawan sa kanilang pinakabagong video. Biniro ni Jason ang mga anak na ang kanyang wish ay sana magdikit na daw ang ngipin ng mama nila. Kasama ang iba pang pamilya ni Jason, dumalo rin sila sa isang selebrasyon. Bilang karagdagan sa kanilang party, mayroon din silang laro kung saan kailangang hulaan ng dalawang bata ang mga terminong nauugnay sa mga paboritong bagay ng kanilang ama. Nang iboto si Melai Cantiveros bilang grand winner ng Pinoy Big Brother, Double Up noong 2009, una siyang nakilala sa entertainment industry. Nakilala rin niya si Jason Francisco, ang kanyang aktwal na asawa, sa lokasyong ito. Dalawang anak ang naging biyaya para sa kanila. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.